Kung ano siya.
Good evening mga idol. Mayroon kaming ano nito, mayroon kaming amigo na ano to?
Sumative.
Hindi lang to teacher. <laughs> Nag-engineer din to eh.
Naku.
May problema kami. Yung 5 cents, 5 centavos, ipusta namin sa sugal. Sa 25 panalo na piko-piko na hindi siya bababawasan, na lagi siyang panalo, abot kaya ng 1 milyon. Anong masasabi mo, sir? Abot hindi?
Mai. Dahil pwede kung ano, multi, ano.
Hindi. Hindi daw. Si Puging nakadilaw. Ano, Pugi?
Siya na lang tanungin mo, siya pinapasagot niya.
Eh, sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Ha? Siya na lang sagot.
Hindi, sa'yo.
Siya na lang.
Sa'yo. Ito, umpisa natin. Para makakuha natin ang istorya. Kasi ako, tagal na akong namroblema dito eh. Ang 5 centavos, 5 cents, 25 panalo na piko-piko, walang ibulsa, puro kada panalo maitaya mo, abot daw na 1 milyon. Umpisan mo na. 5, unang laban. Taya mo 5.
0.5.
Ang dami.
0.5, di 0.5. Point.
Dito, ito. 5 plus 0.5 equals
Ah, dito. Point,
Magiging
Magiging 10 centavos.
point, oh, point 10.
10
Point,
Magiging 10 na.
point 10.
10, 0.10 plus 0.10 equals 20.
Point 10 plus point 10.
0.20 equals 20. 20 centavos.
Pangalawang laban yan.
Pangalawang laban, naging 20 centavos na.
Point 10 plus point 10.
20 centavos.
Maging 20. 20 centavos.
O 20 centavos na nalo na pangatlong laban, naging 40.
Tapos, point 20 plus point 20.
40.
Maging 40 na.
0.40.
Point 40 plus point 40.
80.
Yeah.
Magiging
80.
point 80.
Tapos, ang 80 ilaban mo, magiging 1.60. May piso na.
Point 80. 5 na no?
sa milyon.
Magiging 1.80, 1.60 na.
Plus point 80.
1.60, wala nang kwenta, 1.60 na.
Oh, wala.
Piso pa rin yan, ha?
Piso 60, oh, 1.60.
Piso yan.
60.
1.60 ilaban mo, magiging 3.20. Sa pang-anom.
Pag total na. <laughs> Point 1.6 plus 1.60 magiging
Yung ano sa mga sintabo eh.
3.20.
3.20.
Magiging 6.40.
Tapos, nagiging 6.40.
Size 40. Magiging 12.80.
6.40, magiging 12.80.
80.
12 pesos pa lang yan, ha? Oh, 12 pesos yan.
Tapos, 12.80 plus
Magiging 26.60.
Pag nag-isang gatos yan,
magiging 20,
26.60.
sa 2 milyon baga?
26 pesos pa lang yan. 26 pesos pa lang yan.
Pilang laban na? 26.60.
12.80, 11 na.
26.60.
Pag nagsanggatos yan,
26.60,
Yan, 26,
Anong laban na?
pang 12.
26, pera, 40 pa, pera pa lang yan.
Pang 12. Oh, i-plus mo na yan.
12, 26.60,
Ano ba ito?
magiging 52. Ay, hindi.
52.
May 60 siya eh. 3, 53.20.
53.53.20. 53.20. Pang 13 laban, 106.60.
pag nagkabanga, ikan mo na.
Gati total na.
106.60 yan.
Sento, 1,
106.60.
160.
106.60.
106,
60, oh.
60.
Pang pinalaban?
13 na. 13.
Pang 14 laban?
Pang 13, pang 14 na.
Maka-14 na.
Pang 14, 106, magiging 200, 213.20.
213.
13,
Naman para malinaw.
220, 13.20. Pila?
106, 213.
213.20.
106 plus 106.
213.20.
Ng 20.
213.
20.
20.
Alisin mo na yung 20. Hirap na eh. Alisin mo yung 20. Ibutang mo 213 na lang. 213, 00.
Okay. Sige, para sa ng ano.
Oh, balato na lang yung 20.
Eh,
213 plus 213.
213 plus 113 equals Bak mo yan.
426.
Set na pag
Tapos na ako.
426 plus 426.
Kami na. Eh, tagay mo na.
tapos i-times sa 25.
Sige, diretso mo lang.
2, 2, 3, 4. Ay, hindi. 8. 8.
Anong laban na?
Pang 17.
Putang ina, daog kita nga area.
832 plus 832.
Pero masobra?
Ha?
Magiging 4, 6, 8 plus 8, 16.
Masobra pa nga ni. So,
Oh. Pila na?
1, 16, 64.
Oh, 1,664. Yan na yun.
Magiging 8,
Oh. Plus 1,664.
2, 1, 12, 13,
Kalki ito, cellphone, oh. Oh, tara.
2, 2, 3,
Kaya para.
Imo bo.
2,328 plus 228, 6, pang 19.
Anong laban na? 19 na.
Magiging 16,
Pag nagpan, 1 million.
ano, 2, ano, 2,328 plus 2,328, 16, 1, 5, 6,
1,000 yan.
Umubo.
4, 4,656, magiging
Tangan mo.
Ano ba kayo na sintabo na yan?
8.
5 sentimos?
5, 5 plus 5, 10, 11.
Sintabo.
Alam mo, kalko ka na.
Inito pa nung igaleksyon na ayop na eh.
6 plus 12, 13. 5, 4 plus 4, 9 plus 1 is 9. Pang 21, 9,312.
93,000? Hmm? Bukong 93,000 na yan?
Hindi pa. Plus plus na siya.
900.
Pwede man natin calculate na. Ano lang, exponent lang yun.
Sige, diretso mo. Exponent, sige na, sige, dira mo na.
Exponent ng 25. Tapos 9,312 plus 9,312.
Maging 18,000, 18,600.
6.
Maging 18,000 na siya. Then sa ano, sa dulo.
We can ano, we can error.
4. Kan error.
Sige lang, diretso mo lang.
Ando na lang.
<laughs>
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 <laughs> Sabi niya pa rin Obet, ano ka, Noy?
Calculate mo na, calculate mo na. <laughs>
Sige na, kung ano.
<laughs> Kulagusa.
4,
6.
Idagos mo kung hain ng imong sumada.
2, 6,
Kasi diyan makikita yung talented ng mga ano eh, talino ng mga pogi eh.
18,
Kung hanggang saan yung kinita mo.
Paso lang ako.
4,000, ano, 18,624 plus 18,624. Ito na, igitar mo 18. 8, 4, 22.
Ano number na yan? 22?
6 plus 6, 12. 1,
Pakatapos na ako na ha.
16, 17, 2,
Pila na?
27,000.
Otro mo 27,000, magiging 50.
<laughs> Ay, million dyan.
23, 1, 2, 3.
Point number ano ka?
Tatlo na lang, tatlo.
<laughs>
8 plus 8, 16. 4 plus 4, 8, 9. 2 plus 2, 4, 5.
Sabi, times nila yun.
7 plus 2, 14.
Siya kita dito, man. Ikan error to.
2 plus
Sige, sige.
7 plus 7, 14. 1. 2 plus 2, 4, 5. 54 Na, 24.
50,000 pala.
Dagko pa ran.
Sige na.
6 plus 6, 12.
Maging 100,000. 200,000 lang.
9 plus 9, 18. Di magiging, ano, 19.
<laughs>
1. 5 plus 5, 10, 11, 4.
Yeah.
4 plus 4, 8. Di magiging 9. 5 plus 5 plus 5, 5 plus 5, di 10. Sinakto ba?
Pila na? 109.
Madali na.
100 pa lang yan.
Madali na, madali na.
Ang question, million.
Oh, million, million da, million.
Oo.
Ito plus 2.
Maging 200, 218 lang.
<laughs>
Ikan error, isa.
Ikan dito sa
Hanapon ta.
Okay. Tapos ka na, Mac.
Exponent na muna ng ano.
Tapos ka na, Mac. Okay na. Para maging malinaw to. Yeah. Titirahin ko si
Sa 25.
Sige, diretso mo lang. Tapusin mo
lang.
Hindi nangyari, no? Kayong mga pogi, kayong mga idol, Ang pipilitin ninyo, yung 5 centavos sa 25 laban na laging panalo, magkaroon kayo ng 1 milyon na panalo.
9 plus 9.
Paano kwentahin dito ngani? 200 lang yung panalo dito. Ano natin gagawin dito? Anong gagawin natin? Alangan naman pipilitin niya. Ang kwento ni maestro na yan, engineer pa. Gwapo pa. <laughs> Wala na tayo magawa.
Si Coach ang
Sige na, Pogi. Ano mo na, Pogi? Ano, Pogi? Ano mo daw?
19.
Ano yung Pogi?
Pila na?
19, 20.
<laughs> Hindi ko na lilito. Nalito na. Magkano?
Wait na lang, doon, ano?
Paano mag 120 na?
Teka lang,
109 na ngani, maging 280 na ngani. Ay, daya na ang dating na eh. Pogi, oh. <laughs> Sinurat niya. Ang 109 naging 120. <laughs> Ayun, oh.
<laughs>
109. Tapos nagkwenta siya 120 yata. Piso lang ang ginana ng pinanalo ng
<laughs> Ako na. Si Coach ang matira.
Masunod si Junjun. <laughs> Si Coach.
Ako matira dyan, Mac.
<laughs> Ano daw ang laro?
Yun, Mac. Ako man, Mac.
Mga idol, pumalit si Sir Boots.
Si Coach, si Coach, si Coach.
Si Coach Boots. Magaling to.
Hello, hello mga idol.
<laughs> Magaling.
Para lang malinaw sa lahat yung kwenta. Kasi matagal na to eh. Siguro isang taon na yata ito pinag-isipan eh. Ngayon, si Coach na madali.
Wow.
Para mas malinaw ang lahat.
Ang galing ah.
O, ninto yan. Ang tanong, di ba ang tanong?
Ang 5 centavos.
Ang 5 centavos,
magiging isang milyon.
Magiging isang milyon daw. Yun daw ang Ngayon, ang tanong ko sa inyo na nanonood, magiging isang milyon ba?
sa tanong. 25 na. Oo. Andyan baga manood.
Sagot nila, oo.
Nanood nga sila eh.
Ngayon, ang sagot ko, ewan ko.
Sige na.
Basta kukumputin ko to. Ito na.
Wala tayong storage sa diretso sa number 10.
Yan.
Paki-calculate po, calculate po.
Mac, pakipasuyo ako, ah. Okay, 0.5. Pagiging 0.20 daw, second laban, tama ba yan?
Oo, laban.
Okay, pangatlong laban, giniiba lang ako sa vlog nito eh. Yung pang-anom na laban, gigibuhon ko ng 2 pesos, tayo minakata malito sa...
Wag.
Hindi na, gagawin ko na. Oh, ibig sabihin, advantage na.
Sige, 200.
Oh, magiging 2 pesos.
Oh.
Para hindi na malito, di ba?
Kaya dos na, dos.
Di ba? Magiging dos na.
Dos mo na po, ke.
Oh, dos na to.
Na. Plus 2.
Magiging dos na to. Ibig sabihin, nag-advance pa nga ako eh. So, pangpitong laban, magiging 4. Ayan na, magiging na.
Okay, okay.
Ano yun na?
32, yung pang
32. Pang 11, 32 plus 32.
64.
64.
Galing, mga gwapo. Oo, 128 na.
ang pinag-uusapan dito, milyon. 115, 124 na to para malinaw lang. Oh. Ang pinag-uusapan, milyon ha.
Milyon niya.
148.
2048.
Oh. 2040 plus 2040. Oh, pang 18.
Napuro na.